Handa na ba you?
Handa na ba you?
Handa na mi!
Yan. <laughs> RATATAT! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan. Hindi natin napag-usapan itong FOPA eh.
Okay. Una, pili na, Kong Teddy, ah.
Yung FOPA ng Department of Tourism. Pero ito, dahil kayo yung apektado rito.
Nakakatakot naman to.
Sige, Ina, go!
Okay. Una, pili na. Pili ka lang, sir, ng isa sa aking mga sasabihin.
Yan.
Una, Banawe, Ifugao o Benguet?
Ifugao, syempre. Ewan ko ba.
<laughs> Nakalimot
Dilaw.
Ilang beses ko nang...
kasi, di ba, nakita mo sa DOT. Oo, yun. Oo.
Dilaw, pink o kayumanggi?
Yan.
Wala na ang Dilaon Pink, kayumanggi na kami.
Yan.
<laughs> Okay.
Oh.
Eto,
Pilipino.
Pilipino.
oo. 3, 8 o 12?
Yan. Ilan?
<laughs> So ngayon kasi alam ko tatlo eh.
<laughs>
So tatlo. Let's stick to it.
Tatlo. Yan.
Okay.
Oh.
Pili nuts, short list, checklist, or party list?
Yan.
Siyempre, pinopromote ko, party list namin.
Yeah.
ML, ML,
<laughs> Okay.
ML.
Mobile Legend.
O, ito.
<laughs> Ito na, ito.
Nako, ito, baka mahirapan ka dito.
Mahirap to. Oo.
Leni, Risa, o Leila?
Yan.
Kaya,
Ano? Si Leni, Risa, o Leila?
well,
Oh.
2028, baka Risa siguro.
Yeah.
Yan! <laughs> Nako!
<laughs>
Mas maganda ba yung binigay mong ano?
<laughs> Okay.
Ano clue ah?
Nako.
Sige, oo.
Ay, ito naman.
Mas desidido eh.
Oo.
Oh,
Decided siya eh.
Okay. Ito, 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 ito.
Lisa. Liza, Imee, o Sara?
Sige.
Lisa. Lisa.
Liza Marcos, Imee Marcos, o Sara Duterte?
Nakakausap eh. Nakakausap namin.
Oh, ano?
Nakakausap namin eh, si Lisa eh. So, Lisa.
Ah, so Lisa ka.
May mga channels.
Oh, okay.
May mga channels.
Yan.
Alright.
O, di okay.
And last, for Pili Nuts, kanya, sayo, o atin ito?
Good, ah. Oh. Yan.
Atin ito. West
Yeah.
Yeah.
Philippine Sea. Di ba?
Yeah.
<laughs> Okay, go, Michael.
Huwag kayo magkanya-kanya dyan, ha? Huwag kayo, kayo, o atin ito. Ako naman, Kong. Charot. Okay, tama. Lahat-lahat tayo mga dog lovers sa mga ano rito. Charot at true, charot hindi totoo, true lalo totoo. Unang tanong, Kong Teddy. Tubig at langis ba ang dilawan at loyalist? Yan.
<laughs>
Charot at true lalo?
Tubig at langis. No, charot.
Charot, charot yan. Talaga.
<laughs>
Ano?
Ah, charot daw eh.
Charot. O sige, charot ha.
Charot.
Okay. Charot ha. Okay. Pangalawang tanong. Tanggap mo ba sakaling tawagin ang mga Duterte, ang kampo nila na mga oposisyon? Yan. Tanggap mo ba?
Pag hindi, ano, charot, di ba? Charot!
Oo, hindi.
<laughs> Okay, charot.
Charot, yan. Okay.
Okay.
Charot. Oh, charot ba? Oh, ikatlong tanong.
Charot! Okay.
Charot! Charot ba o trulalo, Kong Teddy? Si Senator Risa na ba ang maaring pantapat sa 2028 laban kay Sara?
<laughs> Sorry, Risa, pero trulalo.
Charot o trulalo? Yeah.
<laughs>
<laughs> Baka magalit sa akin, eh, pero trulalo ko.
Okay. Oh, okay. Last question, Kong Teddy Baguilat. 2-5 na ba ngayon ang kalidad ng mga politiko sa Senado?
<laughs> Trulalo.
True.
Ay, naku po.
Okay, thank you, Kong. Huwag mo na alis.
Being honest lang.
Thank you.
Ratatat! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.